Sobrang init nga ng panahon ngayon.
Kaya lalo trending kaya sa at kung
Yung mga yelo sobrang benta din. Na hetong matatabang yelo. Hindi nga yung gantong klaseng yelo. Kaya ngayong araw nga, samahan niyo muna akong gumawa ng yelo. Alamin na din natin magkano yung kinita ng pagbebenta ng yelo ng mga ilang linggo. Maaga nga ako nagising ngayon para gumawa na ng yelo.
simula ang dami at yun din yung bago lilinisin
Wala pala nung uminit yung panahon, may naghahanap ng yelo. Dahil yun nga yung hinahanap ng karamihan, ginagawa namin. Bago pala ako gumawa ng yelo, linisin ko na nga muna itong lalagyan ng mga tubig.
na pero
Nalinis na din naman to kagabi, pero lilinisin ko pa rin para mas maganda sa vlog.
Chot.
Sa paglilinis pala mga guys, sigurado ko talaga siyang malinis.
sinisig lalo baka
Na yelo yung binibenta. Baka kasi sabihin ng mga customer may flavor yung yelo namin.
Chot.
Nagtitinda na rin pala kami dati ng yelo.
kaya nasa kapag lahat
Sanay na rin ako sa paggawa. Meron din kasi kayong tindahan na pwedeng ibenta, ibebenta mo talaga.
katulad na ng
Tulad nga ngayon, sobrang init ng panahon. Hinahanap nga ng karamihan ay yelo.
kaya nga pagkatapos
Kaya kapag ganitong tag-init, gumagawa din kami ng maraming yelo. Tapos ko nga makapaglinis ng mga lagay ng yelo, na ako sa freezer para makuha ko na tong mga yelo dito.
diretso at
Mailipat na din sa tindahan. Ginawa pala namin yan kagabi.
kaya kapag nililip kasi lalo na kapag sobrang minsan
Sobrang tigas niya na din ngayon. Kapag matigas na nga yelo, lipat na din namin dito sa tindahan. Bilis lang din ito maubos. Kapag ganitong oras, sobrang dami na rin naghahanap. Pa nga, di na rin sila umaabot ng gabi.
dalawa kaya kapag naging
Dalawa lang din kasi yung freezer. Heto lang din talaga yung nagagawa. Pagkatapos ko nga masalin yung mga yelo, hingi na rin ako ng plastic kay mama para makagawa na ako ng yelo. Sobrang linaw nga ng tubig.
parang kaso kaya
Parang gusto ko tuloy mag-swimming. So nga lang hindi kasya si Chawot. Gagawa na lang din ako ng yelo. Sa paggawa pala ng yelo mga guys, pinakamahirap nga lang na pagbubuhol ng plastic.
yung yung part kaya para
Kailangan mo muna siyang pitpitin para mas matali mo siya ng mas maigi.
kasi
Kasi pag hindi maganda yung pagkakatali niya, tagal tumigas yung yelo.
matagal kaya at para pwede mo lalo na matrabaho pero kasi na kapag lalaki kaya
Kaya kailangan maganda yung pagkakatali. Para din pala sa mga gusto magnegosyo, mo din sigurong gawin tong yelo. Kung meron din kayong ref o kaya freezer, trabaho nga lang siya. Kailangan mo lang din siyang tiyagain. Kasi sabi ko nga sa inyo, pag ang piso nga dumami, laki din talaga yung halaga niya. Kailangan mo lang din talagang sipagan.
at dito kung kailangan kasi kung ikaw
Ito nga sa bahay, tambay ka lang din naman. Kailangan mo din talagang sumipag. Pa cellphone-cellphone ka lang dito, din talaga makikita nila. Itatry ko ngayon napanood ko sa Facebook, sobrang laki ng yelo.
yung kailangan para nasa na pero
Kailangan nga daw ng pitpitin ng sobra magmukhang mataba yung yelo. Sa sobrang taba nga, akala ko nung una sasabog siya. Pero kaya pala mga guys kahit dalawang tabo.
yun nga lang na baka
Di alam to ni mama. Baka nga gagawa ko ng ilang pirasong ganito. Baka ilan lang din yung magkasya sa freezer.
kasi
Sobrang laki din pala talaga niya. At eto nga, dalawa na ako na parang pakwan na yelo.
naka
Sa paggawa pala ng yelo kapag merong vlog, kailangan kapag nagbubuhol ka ng yelo, cute lang dapat yung reaksyon mo.
kailangan
Pero pag sa totoong buhay na nga, kailangan nakagigil ka.
kailangan kasi di mo din
Kasi kapag walang gigil, talaga matatali lang maayos yung ginagawa mong yelo.
Heto na pala yung mga nagawa nating yelo.
Tabi lang para freezer.
Din pala ako sa freezer. Para di na rin ako mahirapan magbuhat. Freezer pala tong buong refrigerator, mga guys.
Kaya mabilis Kaya marami.
Lang din tumigas yung mga yelo. Kung sisipagan mo lang din talaga, marami ka din talagang pwedeng mabenta.
Kasi sobrang
Kasi sa totoo lang, dami talaga naghahanap ng yelo ngayon.
kaya tamang kaya
Hetong paggawa nga ng yelo, tama lang siya ngayon tag-init. Pwede mo rin talaga siyang gawing negosyo.
pag
Pagkatapos ko nga makagawa ng yelo, mga guys, na din ako sa tindahan para kunin na yung benta sa mga yelo.
dumiretso
Kasi sabi ko kay mama, ako din naman talaga gumagawa ng yelo.
ako
Chot! Dito ko pala siya sa taas nilalagay para walang mangupit.
para
Chot! Halos nasa 2 linggo na tang isang grapon.
kaya bibilangin
Bilangin na din muna natin kung sulit ba talaga yung paggawa ng yelo. Kasi kung lugi din naman, natin ipagpatuloy.
kasi wag na din tag at dito na
5 piso pala yung isang yelo. Kada may bumibili nga, na din namin sa isang grapon nilalagay.
at dito
Ito na rin namin pinapalitan yung barya tsaka papel.
kaya naip
Kung mapapansin nyo din, ipon na din yung mga papel na nandito.
tulungan
Tulungan na din pala kami ni mama sa pagbibilang para mabilis na din siyang matapos. Kasi kung ako lang magbibilang dito, nakuha na tumigas yung mga yelo, di pa rin ako natatapos.
kasi baka chot
Tinulungan na pala akong magbilang ni mama dyan.
baka ay
Baka daw kasi mangupit pa ako. Kahit wala pang bilang yung mga yan, mga guys.
may tansya
Siya na din si mama kung magkano yung kabuuan nito. Kasi siya yung madalas nagbebenta ng mga yelo.
kasi kaya na
Panigurado rin ako na alam niya na din tong binibilang namin. Sa mga vlog ko nga, mapapansin nyo, lagi na lang din siguro ako nagbibilang ng mga barya.
kung kaya wag lang
Matatalo nyo na siguro ako sa lahat talaga sa pagbibilang ng mga barya. Kasi bata pa lang din ako.
nangungupit ay
Pita din talaga ako ng barya. Nagbibilang pala. Eto na yata yung naging bonding namin ni mama. Kaya makalipas nga ng ilang minutong pagbibilang, perang nabilang nga namin sa pagbebenta ng yelo, umabot siya ng 6,585.
yung
Ayun lang. Bye-bye!